Nagboodle fight nga ho pala kami ng aking mga katrabaho dini nga ho pala sa Terry Lay. Ay siya, panoodin niyo ho ari hanggang dulo. Talaga naman hong napakasarap ho ng aming pagkain at talagang busog na busog ho kami. Yo naman. Pagkatapos ko nga ho pala dyan, mga kalinggit, maglaba ay kumain na nga rin ho pala ako diyan at wala pa nga ho pala akong kakain-kain ng umagahan at nagkape nga lang ho pala ako. Bandang alas 2 na nga ho pala ng hapon, naligo na nga rin ho pala ako dyan, mga kalinggit. Siyempre, pagkaligo ko nga ho pala, kahit nga ho pala kainan yung pupuntahan ko, abay magpapaganda muna si Kalinggit, yo naman. Ari nga ho palang food trip naming ari ay biglaan nga lang ho palang yaya. Mas maganda pa nga ho pala yung hindi nakaplano at talaga naman hong tuloy no tuloy. Kaysa naman hong nakaplano ay hindi naman ho matuloy, tapos drawing pa, kainaman na. Pagdating nga ho pala namin din sa Terry Lay, din nga ho pala sa boarding house ng aking katrabaho, ay naabutan nga ho pala namin nagdidikit na ng apoy aring mag-asawa ni Gina. Yan nga ho pala yung kasama ko din, si Ana at si Christy. Nang nakapagdikit na nga ho pala ng uling ay sinalang na nga ho pala namin aring mga pusit. Habang nakasalang nga ho pala, mga kalinggit, aring pusit ay bibili naman ho ako din ng Sprite. Yan nga ho pala gagamitin ko sa pagluluto ng hipon. Nagsalang na nga ho pala ako dyan, mga kalinggit, na rin kawali at naglagay na nga rin ho pala ako dyan ng butter. Kapag nga ho pala tunaw na ay magigisa naman ho tayo dyan ng bawang. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging brown. Kapag okay na, ilalagay na ho natin na rin mga hipon. Igigisa-gisa lang ho natin yan ng kaunti. Tapos maglalagay naman ho tayo dyan ng mga pampalasa. Maglalagay nga ho pala tayo dyan ng oyster sauce. Tapos ari nga ho palang Magic Sarap, baka naman. And then halu-haluin lang ho natin ng mabuti para ho magmix yung lasa. At maglalagay din nga ho pala tayo dyan ng Sprite. Ari nga ho pala yung ating pinakasabaw din sa ating hipon. Naglagay din nga ho pala ako dyan, mga kalinggit, ng konting asin at paminta. Hindi ko na nga lang ho pala nabidyuhan. Makalipas ang 10 minuto, ari na nga ho luto na yung aking nilutong butter shrimp. Tapos na rin nga ho pala ring inihaw na pusit na niluto ng dalawa ni Ana at ni Christy. Dahil tapos na nga ho pala kami dyan, mga kalinggit, magluto, ay maghahanda naman ho kami dyan ng aming pagkakainan. Dahil wala nga ho pala kaming dahon na gagamitin, ay plastic na nga lang ho pala yung aming gagamitin diyan. Tapos lalagyan lang ho namin ng tape yung magkabilang sulok para naman ho pag kami kumain ay hindi naman ho madala o lumipad. Sabi ko nga ho pala, mga kalinggit, din sa aking mga katrabaho, sila na lang yung maghanda ng pagkain. Tapos ako na lang ho magbibideo sa kanila. Ang alam ko lang naman ho talaga ay kumain at magluto, yun naman. Baka sabihin ho niyo, mga kalinggit, ay kinamay na ho ng aking katrabaho yung paglalagay ho ng pagkain dini. Yun naman ho'y naghugas ng kamay, tapos hindi naman ho kami maselan at maarte. Kami lang naman ho ang kakain diyan, kaya ayos lang naman ho sa amin. Pagkatapos nga ho pala namin, mga kalinggit, na mailagay yung mga pagkain, ari na nga ho pala yung mga pagkain namin diyan. Meron nga ho pala kami dyan nilagang okra, talbos ng kamote, piniritong talong, tapos may mga sawsawan din nga ho pala kami dyan bagoong at toyo.
At ari nga ho palang inihaw na pusit at yung niluto kong butter shrimp. Meron din nga ho pala kami dyan dessert, ari nga ho palang buko salad. Ay siya mga kalinggit, kain ho tayo dini. Kumuha na ho kayo dyan ng kanin na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini. Para naman ho habang kumakain kami dini ay hindi kayo matakam. Sa tunay naman ho mga kalinggit ay talaga naman ho napadami yung kain ko. Abay kasasarap naman hong kumain ng kasalo ko dini, tapos ang gagana pa. Yan na nga lang ho pala yung natira sa aming pagkain at hindi na nga ho pala namin naubos at sa sobrang busog na ho namin. Tapos nag-dessert pa ho kami na ring buko salad. Ay siya, paano ho, hanggang dito na lang yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood. Pa-follow at pa-share na rin ho sa inyo. Bukas ho uli. Bye-bye!